Wala na. Kung dalawa lang, dalawa lang.
Ay, bakit naman si ano hindi ano? Anong ano doon? Suris.
Eh,
Ngayon sa ano, sa Villagio Aspire Building. Ayan, taas ng building ito, hotel ito, hotel. Ayan, oh.
No problem.
No, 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 we don't have any, pare. Ayan, ang ganda ng building, oh. Ah, ang ganda ng ano ito. Anong tawag nito? Anong tawag ng hotel to?
Tower, Villagio.
Ano?
Villagio Tower.
Villagio Tower. Villagio Tower daw, sabi ni paring Mario yan. Ah. Ah, dito kami, punta kami ng mall. Kasi ito kasama namin bibili ng pangsusot sa Poland Embassy. Ito na
Mayroon babayaran na doon, mayroon na babayaran doon.
Magkano?
350, 320.
Ay, oo, kaya pala, oo nga pala, magbabayad ka na nga doon. Dati nga, sabi nga nila yun eh.
Tapos ewan ko yung visa kung magkano.
Oo, yun na yun. Diyos ko na yun. Nandito kami, papasok kami ng mall. Akala mo hotel. Oo. Ganito kaganda ang mall dito sa Qatar. Ayan, may mga nakabaya.
Ay, doon pati doon, pare.
Ayan, oh, mga murahing langis. Ano ganyan? Ay, 3 riyal lang, oh. 3 riyal, 3, one piece only. Mura na ito.
Three ba yan?
Ayan, no.
Yan ang mura bigas. 15.
Oo nga, no, mura lang.
Kapit mo na kayo.
Ah, tara na.
Pare, tres lang to.
Oo nga, yan, no, nakalagay yung presyo, oh. <laughs> Yung sa kabila. Oh, titingin ka pa nun ng slack eh. <laughs> Ito.
Yan.
Ito mga polo, ito maganda, ganito. Ganito dapat.
White lang, polo shirt sana.
White, ito, ito, ito. Para naman pang ano naman yung ano eh, pang tawag doon, pang waiter eh. Ayan, nandito kami ngayon sa ano.
Dito ka. Pare, dito.
Ah, polo shirt na ganito.
Dito.
Ayan, ito, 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 pwede. Pero wag naman yung ganyan masyadong ano. Dito mumura lang ng mga ano. Eh, para may napapanood kayo yan. Para may napapanood kayo dyan, may napapaglibangan kayo. Panoorin nyo itong aking video. O, ayan, mga <laughs> pangregalo nyo sa mga boyfriend nyo. <laughs> Mga brief. <laughs> Ayan, mga sando, medyas. Ito, mumura yung mga tsinelas dito. Yung Adidas na lang, 14 riyal lang, oh. Mga imitation.
Bili tayo dito.
Oh, mga short, yung mga short dito, 10 lang. Oh, short. 10, kagaganda. Kasi hindi na ako pwede dyan. Wala tayong pera pambili. Yan, lakad-lakad tayo papunta dito sa kasama ko. <laughs> Nag-aalanganin siya sa kanyang type na ano eh, polo eh. Kung ano ba talaga?
Maliliit.
Yo, nadali ni paring Mario.
Maliit. Maganda na sana eh.
No, no, no type, no type.
Hindi, mga okay na, maliit lang.
Kaya nga, saglit ha, dito. Papasyal ko lang itong aking mga kasama ko sa bahay. At para makita nila ang mall dito sa ano.
Ito sana. Ito sana, kailangan ang pangit ng kulay.
Hindi mo type. Ito ganda mo.
Pambabae naman.
Ay, yung mga belt bag, body bag. Nandun, lawak niya, no? Mahaba ito, kaya nakakapagod din ano eh. Kakapagod din maglakad. Ito yung mga t-shirt na Doha. Ay, sayang, hindi ako doon nakapunta doon sa bilan ng cellphone.
Saan pa daw?
Alin?
Yung saan pa?
Wala.
Wala na, eh, kaya mamahalin, mga sa babae ng bata na yan eh.
Nasa labas ka na, mahal na, ano na yan, daanan na yan.
Hindi, may mga kahit
Yan, dito na naman tayo sa kabila ng mga area. Ang ganda oh. Bilihan ng mga silver, white gold. Yan, Zara oh. Zara.
Ah, meron din ah.
Mga mamahaling mga damit. Hindi na tayo nakatingin. Ang gaganda ng bahay sa taas oh. Ang ganda ng mga... Akala mo tunay na bahay. Parang nasa ano ka, nasa Italy. Ano, pare Mario?
Oo, oh, pare.
Italy, maganya mga...
Nasa Rome ka, nasa kung ka.
Oh. Ito yung mga mamahaling mga cellphone. Pag napagod ka, upo-upo ka lang dito. <laughs> Kaya pag napagod ka, ayan dito.
Quiksilver pare.
Hindi para pa babae. Yan. Yan. Oh, ang ganda naman itong...
doon ka sana, doon.
Ay, dito ah. O sa Mayorala. Mayorala. Di mo narito yung ano yan. Itong Puma. Baka may leather na ano yan. Ay, wala. Wala, walang pa.
Sa Puma, pare.
Itong super dry.
Saan? Yan, super dry. Arabic ng super dry yan. Yung Arabic. Ito, mayroon to. Ay, hindi. Parang ano ito eh. Mga tribal. Yan, Foot Locker oh. Foot Locker.
Foot Locker pare, mag-try ka na.
Hindi, walang leather shoes yan eh. Walang leather.
Puro rubber yan.
American Outfit yan. Yan, yan.
Diyan tayo bumili ng ano eh, yung ano, ng pantalon.
Eh.
Puro pantalon pare.
Yung binili namin pantalon na puta, pinatahi ko dun sa ano, pangit.
Magkano?
100. <laughs> Noon pa yun.
Hindi, polo shirt. Polo shirt, dito.
Ayaw nga pala dito, mayroon nga pala dyan polo shirt ano.
Malaki dyan.
Tingnan natin dito.
Ayan, Steven Madden. Puta, mamahalin pa. May sana na.
Ay, hindi mahal yan.
Kaya nga eh.
Doon tayo sa American Outfit.
Ito. American Eagle. Maganda sana, kaya lang pinatahi ko kay Santos, pumangit yung ano, ilaylayan ng aking ano, sa may paa. Oh, American Eagle.
Ano ba itong American?
Oh. Akala mo doon nakatira yung mga empleyado sa taas, no? Hindi yan, ano lang yan. Design lang yan. Yan, pasok kami. Yan, buy one take one, no?
Babae naman.
Ha?
Pang babae naman.
Hindi, palalaki. May palalaki nasa dulo.
May panlalaki rin yata rito.
Ayun, oh, ito. Ayun, mga polo dito, polo.
May polo shirt po ba kayo?
Ay, meron po. Sa pangalawang sa harapan po na.
Ayun doon, saan? Okay, itong buy one take one. Buy one take one. 130. Nasa 1,000 mahigit. Nasa 1,700.
Magkano?
Eh, sa dulo daw eh. Sa dulo. Ayan, ayan. Ayan.
Yeah.
Ayan, mga playboy. Ito. Ayun, nakita na doon. Ganyan nakita niya kanina, no?
O, tino, may presyo kagad.
Magkano kanina doon?
Kaya malaki ito. Wala namang nakalagay na pare. Wala namang nakalagay. Wala pa rin nakalagay.
Ang ganda ng... Tingnan mo kasi ayaw mo munang sukat para ma... Pwede ka namang mag-check ng...
Palit ka. Palit ka.
Ano ka, double XL?
Oo.
Maliit yan pare.
Tingnan mo kung mayroon double XL. Patay ko muna. Outfit. Aba.
100 lang pala ito. 140. 140 lang pala. Okay na ito. Kaso pare, ang size nito.
Dito naman kami sa gilid ng tubig. Yun, panoorin niyo yung ano. Malapit lang naman ito hanggang doon. Yun doon. Ayan o. Oh.
Hindi naman masyadong
Yung sa Levi's, meron yan.
kalahati ang baha.
Levi's.
Ah, dito.
Mga may leather shoes yan. Ganda ng ano. Ito pala oh.
Pero, bye.
Birkenstock. Ah. Sa ito nga Levi's. Ayun oh. Meron na naman dumaan. Yun, nagpicture-picture sila oh. Selfie, selfie. May daan sa kabila. Titingin kayo dyan. Ito yung mga shop na mamahalin ang bilihin. Basta mga ganitong itsura. Ayan oh. Wala naman ito, mga sandals, sandals ito eh. Walang leather shoes. Ang ganda na ito, no? Para makabilibang ka sa kabila, yan may tulay.
Levi's.
Yan, dyan, mayroon yan siguradong sapatos. Sa Levi's. Nasa Levi's kami naman. Levi's shop. Wala.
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 Pagtagal nila, kaya nga Levi's eh. Wala pa rin.
Pwede na yun?
Hindi ah.
Ah, hindi pa rin. Huwag yan.
Hindi ko pwedeng ano yung ano.
Rabbit yan eh. Yung bisisi pa rin.
Kailangan talagang, kasi kung naka-slack ka, hindi mo pwedeng suotan ng mga ganyan.
Ah, total, gagamitin mo rin naman doon kahit na hindi mo maganda rin Hindi ka magsisisi.
Sinabi mo pa.
One time na bibili ka rin lang eh.
Hindi mo na pagsisisihan ano.
Yung dun sa Spapis kaya, parang yung Spapis. Spapis na yun eh.
Tatay tayo, akyat tayo sa taas. Yun oh.
Kasi papunta tayo ng papunta dun, walang sapatusan eh.
Kaya nga eh.
Yung Hush Puppies eh.
Yun oh, nag-walking-walking sila. Yan, nasa taas kami.
Ah, dito pala nadaan ang ano, baka sa ilalim.
Ay. Yun oh, nasa taas kami oh. Picture-picture sila. Yung sa kabila yun. Kabila. Para sakit ng aking hita. Ah, sakit ng aking hita. Nag-jogging kasi ako kanina eh. Ay nako. Wala na akong masabi. Ayan, Tommy Hilfiger oh. Tommy Hilfiger. Hilfiger. <laughs> Oh, yan oh, mga bilihan ng mga sunglass, reading glass. Oh, saan ka pa? Ang ganda ng taas.
Ito ay mga bilihan ng mga Riboli.
Ayan o.
Pangmayaman. Ito, Cool Haman, Cool Haman. Ay, ito may presyo na yan pag ganyan. Ah, ito yung ganitong gusto mo eh. Ganitong style.
Kano yan?
Ha? Nasa 1,860.
Ano eh?
Panis. Panis na. <laughs> Ah, ito. Pwede ka na dyan.
Okay, pili lang yan.
Oo, oh, pwede ka na. Hush Puppies. Mura lang naman dyan, Hush Puppies eh. Ano? Tingnan na. Tingnan na doon. Oh. Ito, maganda ito. Maganda itong ano. Sa mga gustong ka-baby yan, may crib na. Ayan, oh. May ibang klaseng crib. Mga bilihan ng mga pam-baby. Ang daming mga nanonood na ano. Ngayon lang nakakita ng ano yan eh. Bangka dito sa gitna ng mall eh. Ano? Dito sa kabila. Baka meron pa sa kabila dito. Dito tayo dumaan sa kabila naman.
Sila ano ang marunong dito eh.
Sino?
Sila Robert.
Eh, tawagan mo si Don Robert. Sabi mo yan, ano, pumasyal dito para ano.
Hindi saan, kung saan ang parte.
Ah, yun. Tanong mo. Nandito na rin lang tayo. Maglakad-lakad na tayo dito. Habang tinatawag natin. Ayun, no. Mga sikat dito. Ang mga pang-giveaway, oh. Gaganda. Pang-giveaway. Ganda ng mga ano. Ano? Oh, Pandora. Pandora. Ano? Menbur. Mga handbag, mga sandals na mamahalin. Yan. Yan, mga kailangan ni ate, oh, mga ganitong mga sandals, oh, mga taas. Sabay ng mga handbag. Ah, ito naman ang mga pang makeup. Wala nakalagay na tayo na ano eh. Yung salsa.
Yung salsa. Bilang mga damit naman to. Yan, napapagod na ako. Kailangan ko na umupo dito. Sarap talaga tumambay sa mall kapag walang aircon sa bahay. Yan, Charlotte Tilbury. Ayun, Victoria's Secret oh. Na meron pala dito. Victoria's Secret, Secret pink. Oh, di ba? Pink na pink. Ang ganda ng mga bahay oh. Sana nakakita mo lang may mga bahay sa taas. Oh, ayan oh, Victoria's Secret din. Aroy, mga ano, pangpatulog, pangpasexy. <laughs> Aray. Ay, nako. Puro. Ang dami namamasyal pa ganito nga ano, gabi. Kasi labasan, mga estudyante. Yan, Bershka. Pang babae din yata yan. Eh, may man, oh. Kaso walang sapatos na ano eh. Ay, mga candy na kinikilo. Bago gusto niyo candy na kinikilo-kilo. Ayan. Mga Tissot ah. Ang gaganda ng mga Tissot na relo. Oh. Ang ganda. Talagang namamangha talaga tayo sa ano eh. Sa ganda ng mga relo. Para puro pambabae ito ah. Parang pinasukan natin puro pambabae. Ang Pull and Bear. Pull and Bear. Ayun, Milano. Ito, maganda ito, Milano. Yan, yan, try, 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 try sa Milano. Kaya na ito. Medyo, ha? O, buy one, get one free. Ayan. Makakahati na sa si paring Marian yan. Kaya lang walang ano eh, mga, ay, meron yung leather shoes oh. Pasok ka sa loob. Nasa Milano kami ngayon. Gaganda oh. Ayan, leather shoes. Ayun, naka-promo sila, buy one take one. Ang aming model, magkano?
Mura-mura dito, 500 lang.
<laughs> Nabawasan lang ng ano.
Pag bumili ka, dalawa.
99 doon sa kabila eh. Dito 5.
500?
500. Ano?
Buy one take one na.
Ate tayo?
Parang 250
Ate.
Ay, pwede na yan.
na lang eh.
Ah, pare.
Pwede na. Ate na kayo ni pare Mario.
Wala pare akong ano dyan. Sa'yo.
Yan na lang tulong mo sa akin. Pagod na ako talaga.
Ha? Wala naman ito. Matutulong kayo. Wala naman akong pera. Anong iano ko pera ko dyan?
Pare, may tigka 4.
Pare Mario.
Wala pare akong gagawin. Ano pare? May tigka 4.
O di, dalawa yan. Eh di, tig 200 tayo. Pwede na yan.
Is the price 300 like this, you know?
Tulong mo na lang.
Just the last price.
Puro buy one take one lahat pala eh.
Ano daw?
Maybe dito I have 300 riyal for 15 for pieces.
Virgin, Virgin. Ah, ito, coffee shop. Oh. Napunta daw kami sa Virgin Megastore. Ang tanong ko kung meron dyan mga sapatos. Parang wala mang sapatos dyan kasi ito yung mga parang sports ano ito eh. Mga accessories, mga electronics. Mga electronics ba ito? Wala naman itong ano. Dito tayo, wala mga ano yan.
Yung sapatos, pare, wala.
Tara sa Carrefour na tayo.
Tara.
Tingin na tayo sa Carrefour.
Ha?
Tingin na tayo sa Carrefour.
Nandito yung mga mamahalin mga speaker. Mga tawag doon.
Di ba, bibili kayo doon, di ba? Mga murang mantika.
Oo.
Saan pwede doon?
Dito na tayo. Ayan ang Carrefour eh. May Viva Max.
Wala naman tayong sa labas ba? Wala ka namang bibilhin ng iba dyan?
Ah, dito pala may sinihan.
Sapatusan?
Ayun oh, sinihan oh. Di pa ako nakakapanood ng sine dyan.
Meron sa Alatiya. Mga ano doon, mga balat-balat nila, di ba?
Alatay, eh, kailan ka pa bibili?
Wala na pare. Sasara baka ano na yun.
Baka sarado na rin.
O binigla ka eh. Ayun, nagsasala na.
Anong oras na ba? Alas 7?
Oo.
Ayun, mag-Albert ko na.
Para sa
Skechers, wala bang ano yan? Leather yung mga Skechers?
Wala rin.
Ha?
Subukan na natin.
Kaya mo.
Sige, tara, tara na.
Kasi nagmaano tayo, naghahanap tayo.
Sige. Skechers. Ayan, nato kami sa Skechers. Mga sapatos naman to.
Wala.
Wala, mga leather shoes, wala.
Hindi yun. Ang sapatos nila doon.
Wala.
Ano marami dito?
Ah, wala. Wala. Tara. Ha?
Kahit yung ganun, pwede na yun, eh. Oo.
Ay, ganito, ano?
O yung nasa lamesa. Pwede na yun. Kasi naka-polo shirt naman ako eh. Di ba? Puti naman yun eh.
Hindi ko rin masasabi. Parang hindi mo formal sa slacks mo yan eh.
Courier daw, Courier daw.
Ha? Ano? Where?
After Sarah.
Ay, pinunta natin eh. Kamahal naman dun eh.
Hindi naman 599, nakita na natin.
Ha? Ha?
At nandito tayo kaagad.
Ay, di ba umikot nga tayo sa kabila?
Puro choice, tama rin yung sinabi nila, katabi ng
O, tara, tara.
Chocolate. Yung mga chocolate, oh, sarap oh. Wow.